Hey everyone, this is beautiful Dubai. Maraming construction na nagaganap. Ayan, napaka-busy. It's 9:30 in the evening. Ayan. Super busy. Busy. Ganda. Dahil mga magagandang building. Ayan. Ganda. Gabi. Sa evening. Ayan, busy. Galing kami sa kainan. Sinama ko ng sister ko. Ayan. Tcharan! Nakikain lang ako. Ayan. Super busy. Ganda, no? Kulay. Kulay ang gabi. Busy. May mga magagandang lalaking buildings. Yeah. Dami, no? Ganda. Ayan, asin. Ang ganda. Liwanag. Ganda ng color.
Ate, ilan payload natin, no? 11 pa, no?
Yeah.
Yeah.
Sa'yo yun ang pinakamalaki.
Gusto mo bang sido?
Oo naman. May magagawa ba ako?
Hindi yun. Kung gusto mo ba?
<laughs> Sabi niya may magagawa.
Okay na naman. Ano naman siya.
Ikaw na nga tinatanong eh.
Okay naman siya. Okay din naman yung sa dati. Kaso nga lang ay lumiko. Pero ito naman isa ay
As long as may respeto sa'yo tsaka sa family mo. Yun ang pinakasakit ng pagmamahal.
Ayan, nakatawid na kami. Ganda nitong ano, Conrad Hotel. Ganda yan, no? Ganda. Diyan na tayo sa harap. Pasok na tayo sa train. Sa metro train. Ayan. Sasakay tayo sa escalator. Ayan. Ganda, oh. Laki.
Iba-iba mga friends ko dito. Ibang mga kumpanya, yung galing sa NG, tapos yung galing sa
Ayan. Ayan. Ito may baba. Oh, para hulog ang cellphone. Ayan. Metro train.
Tapos, lagi
Yung chichismisan sila. Kapatid ko at yung kasama niya sa work.
Ha? Hindi, snap.
Tcharan!
Snap. Kasi nga, pinansin ko yung One kabayan na ayaw kay Becca. Ganon, tinanong ko yan, tapos, dire-diretso lang siya.
Mag-walk pa tayo ng konti. Ito, ganda oh.
Ako kasi pag
Pero tayo, punta tayo dito sa Walkalator.
gumaganon ako. Siyempre, tapos tayo dalawa, yung ganon. Tang yan.
Chismisan silang dalawa.
Parang ganun kasi tayo.
Pink color ang kanilang motif do sa baby shower.
Kaya kasi, nung mga ilang beses siya, pangalawa, hindi ko na pinansin.
Ayan. Yan, labas.
So ngayon, pero lagi siya nakasama ng, ano, kasi ano yung kasama. So ngayon, naging kaibigan ko siya. So ngayon, sinabi ko sa kanya yun. Kasi ako, ano rin ako eh.
Ah, ganun na ganun niya.
Ano rin ako eh, yung straight.
Gagawin pag magpunta siya, ganun.
Taon-taon siya sa akin, straight forward yung sasabihin sa kanya. Alam mo, ayoko sa'yo.
Diyan, ganda.
Bakit? Kasi kala mo sino ka. Ganun siya. Ano ka?
Ganun yung tingin sa kanya ng ibang kabayan hanggang ngayon.
Ano ka? Alam, sabi ko nga sa kanya, ano yung tawag ko sa'yo? Ano?
Lagpas ako na sila. Nagmumusahan sila. Charan. Walk tayo, walk. Walk. Ganda dito kasi.
Ano ka gano'n?
Walkalator.
Hindi ko siya napapansin. Talaga, kasi nakikita.
Dami ako nakain sa party.
Eh, may gano'n kasi sinabi na narinig ko minsan, pag hindi na ba, ko na yung dire-diretso lang siya.
May inuman. Tumagay lang ako na isa. At ako'y masakit sa tiyan yung alak. Masyadong matapang.
Pero ako nakita sa kanya.
Kumain na lang ako <laughs> ng kumain.
Ikaw ay tawag sa'yo.
Kahit hindi ko sila kilala. Bahala sila. Basta ako'y kakain. Ayan na. To train. Ayan, ito. Escalator. Bababa ulit tayo dito. Pwede rin dito sa elevator. Pero dito tayo. Baba tayo dito.
Hindi naman. Pag
Ayan.
aura niya. Parang kala mo sino.
Ayan.
Kala mo kung sino.
Pero hindi maarte, kasi maarte.
Iba na.
Habang lakarin, no?
Sabi ko sa kanya yun.
Bago makapunta sa ano, sa
Alam niya tanong ko.
counter. Ayan.
Oo, siya
Lawak yan, no?
para English,
Tapos baba. Ulit.
nag-ano kami, nag-iinuman kami.
Ayan. Lamig. Lamig dito.
Regina, hindi ko sa akin.
Lawak, diba?
Kaya pag nagsuot ko na kami, nag-inuman kami. Sila, alam niya rin may sinasabi ko lagi sa kanya.
Sharon.
Wala naman sa kanya.
Baba na.
Oo, kasi matagal na yun. First impression.
Kaya, nasa na yung ano natin?
Ayan. Pupunta na tayo dun sa
First impression.
tatap na card.
Pero minsan kasi first impression.
Ito. Ito yung Nol card.
Diba?
Ito ang card namin sa train and sa bus.
Pero yung pala iba.
Wala na laman, recharge lang.
Kabog pa dyan. Wala mo, walang ano dyan. Wala.
Tayo sa baba mag-focus. Huwag sa tao. Delikado. Ayan. Let's go.
Ayan na yung metro train. Ang laki, ang lawak ano. Pasok tayo dyan. Pasok tayo. Ang ganda. Ayan. Tatap na tayo dito. Tap, tap, para makapasok. Oh, 12.75. Kailangan na mag-recharge. Ayan. Dalawa yung pupuntahan. Isa doon sa is pupuntahan namin. Ayan. Aakyat na naman kami. Akyat ulit, akyat. Kasi nandun sa taas yung pinakang ano, train. Unahin natin sila. Charan! Hindi kayo kasali.
Iwan mo kami!
Ayan yung kapatid ko. Sexy. Tsaka yung kanyang cover.
Kasi ang ganda natin
Oh, maganda nga kayo. Di ba? China all. Payat. Payat na kayo. Taas ng ano, ng escalator. Ayan na, oh. Ayan na ang train. Hintayin natin. Ayan na. Ayan, 1 minute na. Ayan na yung train. Ayan na. Ayan na yung train. Sasampa na tayo. Papasok na tayo. Hindi na ako magbibideo sa loob. Kasi maraming tao. Baka tayo mapiga. Kasi bye-bye. Thank you everyone. Bye-bye. Ayan. Hindi muna kami sumakay kasi punong-puno. Saka puro section ng lalaki. Masyadong mabango yung mga lalaki. Kaya ayaw namin sumampa doon. Dito kami sa women and children section. So, ayan o. Ayan o, modern. Mag-wait ulit kami ng 4 minutes. Ayan o. Ayan.
Dahil yung aking ano, yung electric fan ko.
Nandun eh.
Salamat.
So, ayan na guys. Hintayin natin ng 4 minutes and then after, sasakay na kami. So, thank you everyone sa inyong support. Bye-bye!